Tanaw jud, ayog duko kaayo. Atubang sa tubangan. Kana, kana. Go. Very good. Ka very good, ka very good. Sige. Kapalitan daw ka ni Ate Carabao, ikaw na magtugway. <laughs> Sige, banat jud og lakaw-lakaw para na Carabao. Uy, na pa ulan. Sige, bundak ulan. Kay palitan daw kag Carabao, kay Mangdaro na punta. Sige, go. Kinay. Kapoy na. Uy! So mo na, lingkod naman lagi dahil na. <laughs> Maora tayo mong exercise. Ay, sus. Guys, mao to yung exercise ni Father, guys, kay kapoy na daw siya. So na ako sa ako ang sister nga house, guys, kay ako may nagbantay sa akong father. So mao na siya, guys, ako siyang ipa-exercise, sige. So kana dayon human magsilig-silig pud ta, guys, para pagkahuman ana lingkod-lingkod nilang dayon. So manang usahay, guys, busy kay ko kay daghan kay kong ipangatiman, guys, naghan pa kog buhi then pagkahuman na naa na pud ko diri sa akong papa. Ako na po siyang ginalantaw. Kabalo na ka, guys, tigulang na akong father, so kinahanglan jud siya og naa siya mo atiman niya. So kay akong sister na naman siya work, so ako na pud ang nakatoka. So mao na siya, guys. So thank you kay for watching my video. Mao na siya nga ako ang daily routine sa ako ang life. So mao na usahay busy kay ko. So stop sa taglaa, guys, kay natay gibantayan. So bali nag-caregiver ko. <laughs> So mao na siya. Thank you, Kitty's family. Thank you. Kasweet. Hi, Kasweet. Thank you so much. Kay agi nimo na monetize ang ako ang YT channel. So mao na siya, ka-sweet. So akong father is tigulang na jud siya, ka-sweet. <laughs> So mao na siya, guys, ang kuan karon. Mao pa na siya nga ako ang video nga ako ang i-upload. So mao na kinahanglan ato yung bantay natong father, guys, kay kasara ato ang father, di anta makakita og lain pa. So mentras buhi pa, ato jud silang at bantayan at jud silang iparamdam sa ilang ato ang paglove kay para at least makabawi pud ta sa ilang ibuhat sa tuwa sa mga bata pa ta. So maora na siya, guys, ang ako ang video for today. So God bless us all.